Isang mapagpalaya at malayang araw sa ating lahat, klase, at tayo muling nagbabalik sa Baitang 7, Kasaysayan ng Asya, na kung saan ang bibigyan natin ng diin ay ang mga suliraning pangkalikasan na ating nararanasan, higit lalo sa panahon ngayon. Maraming mga suliraning pangkalikasan ang dapat nating bigyan ng solusyon, bigyan ng pansin, at dapat nating pagkaingatan ang ating inang kalikasan. Upang magkaroon ng mas malawak na kaalaman, halika't alamin natin ang ating talakayan sa araw na ito. Kaugnay nito, narito ang mga layunin na dapat nating matamo matapos ang ating talakayan. Ang una ay natutukoy ang iba't ibang mga suliraning pangkalikasan, gayon din ang implikasyon nito sa mga Asyano sa makabagong panahon. Higit lalo sa kasalukuyan, tayo nakakaranas ng tagtuyot, gayon din ang heat index na napakataas at higit na nakakapinsala sa ekonomiya, sa panlipunan at sa ating buhay. Ikalawa ay nabibigyang halaga ang ambag ng mga Asyano sa pamamagitan ng pagmumungkahi ng mga solusyon na maaari nating gawin bilang mamamayan ng ating mundo. At ang panghuli ay nakalilikha ng sayaw sabay sa alindayog ng awiting may kaugnayan sa pagpapahalaga ng ating kalikasan. Ngunit bago ang lahat, maglaro muna tayo ng 2 Picks, 1 Idea. Magpapakita ako ng mga larawan na may kaugnayan sa mga suliraning pangkalikasan. Sa pamamagitan ng mga larawang ito, kailangan ninyong hulaan kung ano nga ba ang suliraning pangkalikasan na ipinapakita. Makakatulong rin ang mga salita o ang mga letra na magbibigay sa inyo ng clue. Kung kaya't simulan na natin. Para sa una, 2 Picks, 1 Idea. At ito ay magaling! Ito ay ang tinatawag nating global warming na kung saan ito tumutukoy sa pagtunaw ng yelo dala ng pagkainit ng ating mundo. Ikalawa, 2 Picks, 1 Idea. Ano naman kayang pinapakita ng larawang ito? At anong ideya ang nais niyang ipahiwatig? Magaling! Ito ang tinatawag nating climate change na kung saan ay nagkakaroon ng pagbabago-bago ng klima. Nararanasan natin ito higit lalo sa panahon ngayon dahil nagkakaroon ng napakatinding init at nariyan din ang malakas na buhos ng ulan. At kadalasan, hindi na ito sumasakto sa buwan na kung saan ay ang panahon ng summer at ang panahon ng tag-ulan. Ikatlo, 2 Picks, 1 Idea.
Maaring hindi kayo pamilyar sa pinapakita ng larawan. At bilang dagdag suporta upang makuha ang salita, ito ay ang magaling. Itong tinatawag nating siltation na kung saan ito ay bunga ng pagmimina at humahalo na yung mga lupa sa tubig na nagmumukhang putik. Ngayon klase, naipakita ninyo na may kaalaman kayo sa mga isyung pangkalikasan sa pamamagitan ng mga larawan. Ngunit ano nga ba ang mga isyung pangkalikasan? Ito ay ang mga isyu na may kaugnayan sa problema o suliranin ng ating kalikasan na kung saan tayo ang pinakamay koneksyon, tayo ang may pinaka ginawang masama sa ating kalikasan. Ito ay bunga ng mga aksyon o ginagawa ng mga tao na hindi nakakabuti sa ating likas na yaman. Sa kaugnayan, ang mga isyung pangkalikasan rin ay tumutukoy sa iba't ibang isyu na may kaugnayan sa elemento ng hangin, tubig, lupa, at pagkaubos ng ating kalikasan, bunsod ng ating maling pamamahala at maling paggamit ng ating inang kalikasan. Halimbawa, kung tinatapon mo lamang ang iyong basurahan kung saan-saan, ito ay isang bahagi ng isyung pangkalikasan na kailangan mong baguhin ang iyong pananaw, ang iyong mga aksyon at ang iyong mga gawi, sapagkat ang mga ito ay magbubunga ng negatibong epekto sa ating kalikasan. Ngunit sa kasalukuyang panahon, isa sa mga pinakaproblema na kinahaharap ng mga Asyano ay ang tinatawag nating desertification, na kung saan ay mga lupa ay nagbibiyak-biyak na parang nagmumukhang isang disyerto. Ang desertification ay tumutukoy sa pagkatuyo ng mga matatabang lupa at nagiging maladisyerto ang mga lupain. Sa katunayan, ang mga desertified na mga lupa ay hindi na maari pang tamnan. Nariyan din ang tinatawag nating overgrazing, na kung saan ito ay dala ng pagkaubos ng mga damo sapagkat ito ay nagsisilbi bilang pagkain ng mga hayop. At sa pamamagitan ng overgrazing ay nasisira ang vegetasyon ng isang lugar. Kaugnay nito, nariyan din ang tinatawag nating salinization, na kung saan ay nagkakaroon ng paglitaw ng asin sa mga lupa. At nariyan din ang tinatawag naman nating siltation, na kung saan ay humahalo ang mga deposito ng banlik. Ito yung mga lupa na kung saan ay galing mula sa pagmimina. Sa tubig ito humahalo na nagmumukhang isang Putik. At makikita natin rito na parang nawawala na rin yung tubig sapagkat ito ay nahahaluan ng mga deposito ng banlik. Sa salinization naman ay makikita natin dito ang asin. Ito ay ang pag-apaw naman ng dagat. At kapag umaapaw, nagkakaroon ng pagbaha ng dagat, naiiwan yung mga asin na kung saan ay nakasisira sa mga pananim. Kabilang na rin sa mga isyung pangkalikasan ay yung tinatawag nating red tide, na kung saan ay nagmumukhang kulay pula, bunsod ng tinatawag nating algal bloom o dinoflagellates, na kung saan ito'y nakasisira sa ating yamang tubig. At bilang bahagi ng red tide, nariyan ang pinakamalaking problema sa tubig, ang ating polusyon sa tubig, na kung saan ay nagkalat ang napakaraming mga basura at naghalo na rin ang mga langis na nagmumula sa pabrika, sapagkat hindi maayos ang kanilang sistema ng sewage at nariyan din ang problema na kung saan ay tinatapon na lamang ang basura kung saan-saan. Kabilang rin dito ang tinatawag nating global warming na higit na apektuhan ng mga hayop, higit lalo ang mga nakatira sa Antarctica. Pag sinabi nating global warming, ito ay pagkakaroon ng mahabang panahon ng tag-init sa mundo, bunga ng pagbuga ng mga usok mula sa pabrika at sa mga maling ginagawa ng mga tao. Kabahagi ng global warming ang tinatawag nating climate change, na kung saan na nakakaroon ng pagbabago-bago ng klima at panahon, weather, na kung saan ay nagpapakita nagkakaroon ng mapanganib na kondisyon ng ating mundo. At ito rin ay nagdadala ng masamang epekto sa buhay, kalusugan at pamumuhay ng mga tao. Susog pa nito, nariyan din ang deforestation at hindi na tayo ignorante patungkol sa deforestation. Ang deforestation ay nagbubunga ng pagkasira ng ating kagubatan, kung saan ay nakakalbo ang mga puno, gayon din ito'y bunga ng urbanisasyon na kung saan ay nagkakaroon ng pagbabago sa ating kalikasan, sinisira ang mga kabundukan at pinatatayuan ng mga tahanan. Kabilang din o bunga ng deforestation ay ang habitat loss, na kung saan ay nawawala ng tirahan ang mga hayop at nasisira ang tinatawag nating biodiversity. Kabilang rin patungkol sa deforestation ay ang pagmimina. Bagamat malaking tulong ang pagmimina sa ating ekonomiya, kinakailangan pa rin ang maayos na sistema ng pamamahala upang hindi pa rin nasisira ang ating likas na yaman.
Sa pagmimina, ito'y nagbubunga ng pagkasira ng ating mga kabundukan at nagkakaroon ng landslide, pagbaha, siltation na kung saan ay nakakaapekto sa buhay ng mga tao. Kung kaya't kailangan nating pakaingatan ang likas na yaman, higit lalo ang ating mga kabundukan, ang mga puno na nagsisilbi bilang tagasipsip, tagahawak ng mga lupa upang hindi magkaroon ng anumang disgrasya. Kung kaya't ipaglaban natin ang ating mga kabundukan, higit lalo ang ating Sierra Madre na nagsisilbi bilang backbone ng Pilipinas. Sa araw-araw na ating pagpasok, tayo ay nakararanas ng polusyon sa hangin. Ito ay ang paglaganap ng maduming hangin maaring mula sa mga sasakyan, gayon din sa mga usok ng pabrika, o maaring sa mga aerosol spray, CFC, chlorofluorocarbon, na kung saan ay nakakaapekto sa ating ozone layer. Ang polusyon sa hangin ay bunga rin ng urbanisasyon, ng modernisasyon, sapagkat dahil sa urbanization ay nagkakaroon ng mas maraming bilang ng mga sasakyan na parehas o nagbubunga ng napakalaking bahagi ng polusyon sa ating hangin. Kung may polusyon sa hangin, may polusyon din sa lupa. Ito ay ang pagkalat ng mga dumi sa kalupaan bunsod ng kawalan ng ating disiplina. Mahalaga ang pagkakaroon ng disiplina higit lalo sa pag-segregate ng ating mga basura, ang mga nabubulok at hindi nabubulok. Sa katunayan, napakatagal mawala ng mga basurang ito sa ating mundo. Kung titingnan natin ang isang chart na ito, ang battery ay tumatagal ng 100 taon. Nariyan din ang glass bottle, undetermined. So ibig sabihin, kailangan ni-recycle ang mga bote. Samantalang ang papel ay tumatagal ng 6 na buwan, ang tin can ay tumatagal ng 50 years, ang isang disposable diaper ay tumatagal naman ng 450 years. Kung kaya't kailangan natin mag-isip ng iba pang mga pamamaraan na kung saan hindi masisira ang ating likas na yaman. Kinakailangan ang tunay na disiplina. Bilang kasagutan sa napakaraming problema ng ating likas na yaman, narito ang pagkakaroon ng ecological balance sa ating rehiyon o maging sa buong mundo. Ano-ano kaya ang maaari nating tugon para mapanatili ang balanse ng ating kalikasan? Karaniwang tao tulad mo, tulad ko, tulad nating lahat, ano ang iyong magagawa? Narito ang ilan sa mga simpleng magagawa natin bilang isang mamamayan ng mundo. Ang una ay ang pagkakaroon ng disiplina sa lahat ng oras. Mahalaga na magkaroon tayo ng disiplina sapagkat ito'y makatutulong sa ating mundo.
Nariyan din ang pagbibigay ingat at halaga sa ating kalikasan. Kailangan nating bigyan ng ingat, pagpapahalaga ang ating kalikasan sapagkat ito ang pinagkukunan ng ating pang-araw-araw na pangangailangan. Kailangan din nating suportahan ang mga programang pangkalikasan na kung saan ay mag-iingat, magpapayaman at magtatanggol ng ating inang kalikasan. Maaari ring magsimula tayo ng pagtatanim at pagsunod ng 5R sa ating tahanan at higit lalo, pagsunod sa mga batas na nangangalaga ng ating kalikasan. Malaki ang magagawa mo sa pagtanggol, sa pagpapayaman ng ating kalikasan at higit lalo sa pagpapatupad ng ecological balance. At bilang tugon at aksyon ng ating pamahalaan, narito ang ilan sa mga batas na ipinatupad upang higit na mabigyan ng linaw, pansin at solusyon ang mga suliraning pangkalikasan. Ang una ay ang Republic Act 9729 o kilala rin bilang Climate Change Act of 2009. Hangarin ng batas na ito na makabuo ng iba't ibang mga plano, mga patakaran, polisiya upang matugunan ng Pilipinas ang ating problema sa climate change. Nariyan din ang Republic Act 8749 o tinatawag bilang Clean Air Act of 1999. Layunin ng batas na ito na magkaroon tayo ng malinis na hangin na ating lalanghapin upang magkaroon tayo ng maayos na kalusugan at maayos at malinis na kapaligiran. Gayon din, ipinagkakaloob ng batas na ito ang pagpapatupad ng iba't ibang mga polisiya na angkop upang mabigyan ng pagpapahalaga ang malinis na hangin. Bilang bahagi ng aksyon ng pamahalaan, ay ipinatupad din nila ang Republic Act 9367 o kilala bilang Biofuels Act of 2006 na kung saan ang hangarin nito ay mabawasan ang pagdepende ng bansa at pag-angkat sa gas o petrolyo ng ibang bansa. Higit nitong binibigyan ng pansin ng biofuels na kung saan ay higit na sustainable gamitin at higit na makatutulong sa ating bansa. Nariyan din ang Republic Act 9003 o Philippine Ecological Solid Waste Management of 2000. Itinakda ng batas na ito ang pagkakaroon ng maayos na segregasyon ng basura, ang pangongolekta, pagtitipon at pagtapon ng mga basura sa tamang basurahan. Kaya't ikaw, malaking matutulong mo, itapon mo ang basura sa tamang basurahan.
Bilang ating pagtataya, alamin natin ang sanhi at bunga ng ating mga ginagawa. Ibibigay ko ang sanhi at kailangan ay maibigay ninyo ang bunga o maaring ibigay ko ang bunga, ibigay naman ninyo ang sanhi. Una, pagpatag ng bundok upang gawing tirahan. Ano-ano kayang maaring maging bunga nito? Magaling! Ang bunga ay ang pagkakaroon ng landslide, soil erosion, at loss of biodiversity. Another, sanhi. Pinutol ang mga puno sa kagubatan upang gawing panirahan ng tao. Ano kayang magiging bunga nito? Mahusay! Ang bunga ay pagkawala ng tirahan ng mga hayop at pagkawala ng mga hayop gayon din ng mga puno sa ating kagubatan. Kaya't kailangan natin na magkaroon ng aksyon upang ingatan ang ating kalikasan. Kung inyo namang naalala ang iba't ibang mga batas, halika't subukan natin ang isang pagtatayang ito. Anong Republic Act ang hangarin ang magtatag ng komisyon para sa climate change? Mahusay, ito ang Republic Act 9729. Sa kabilang banda, ano namang Republic Act ang adhikain na magkaroon ng malinis na hangin? Magaling, Republic Act 8749. Isa pa, ano namang Republic Act ang mandato ang paggamit ng biofuels bilang alternatibo? Mahusay, ito ang Republic Act 9367. At panghuli, anong Republic Act ang nagbibigay ng maayos na segregasyon ng basura? Magaling, ang Republic Act 9003. Tunay nga na inyong naunawaan ang ating talakayan sa araw na ito. At para sa mas malawak na kaalaman, narito ang mga sanggunian na maaari ninyong gamitin upang higit ninyong maunawaan at magkaroon tayo ng aksyon para sa pag-ingat ng ating kalikasan. Hanggang sa muli, paalam klase!